Lagi natin sinasabi na gusto nating magbago, pero bakit ang hirap? Bakit kahit anong pilit natin, bumabalik pa rin tayo dun sa dati nating habits? Yan mismo yung pag-uusapan natin ngayon. Etong mga sasabihin ko ay yung mga naranasan ko mismo. At nakatulong din sa akin para ma-break ko yung mga old habits ko na hindi naman nakakatulong sa goals ko. Welcome sa series natin, Changing My Habits, Episode three. <clears throat> Number one is rewrite your mindset. Biggest enemy natin, tayo rin. Iniisip natin na di natin kaya o baka naman hindi mag-work. Puro negative. Isa sa mga book na nakatulong sa akin para ma-break ko yung mga maling tingin ko sa sarili ko is yung Rich Dad Poor Dad. Lagi mong itanong sa sarili mo yung question na kung saan yung mind mo gagana siya and magbibigay siya sa'yo ng mga idea kung paano mo magagawa yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Tayo kasi pag alam natin na hindi natin kaya, automatic surrender agad eh. Yun yung common na nangyayari. Tapos sasabihin mo pa, ay, hindi ko kaya yan. Ngayon, yung mind mo, a-agree sa'yo. Kaya instead na mag-produce siya ng idea kung paano mo magagawa, hindi natuloy. Kasi sinabi mo na eh, na hindi mo siya kaya. Mula nung nalaman ko yun, nagbago na talaga ako. Lagi ko nang tanong sa sarili ko, paano ko kaya magagawa yan? In that way, yung mind ko magpa-process para bigyan ako ng mga ideas kung paano ko siya magagawa. Number two, replace, not remove. Palitan mo yung luma ng bago. Karamihan sa atin, tinatanggal nila yung bad habits pero hindi nila pinapalitan ng mga good habits. Ganito siya. Kapag tinanggal mo yung isang bad habit mo, kailangan may ipapalit ka na positive. Example na lang, yung panonood mo ng videos para ma-entertain ka, palitan mo siya ng videos na mai-inspire ka and matututo ka. Yung pag-scroll mo ng sobrang tagal sa social media mo, palitan mo ng pagbabasa ng libro. Yung mga libro na pwede kang mag-improve. Maraming pwedeng ipalit na mas maganda. And promise, nakaka-build ng self-confidence kapag nakafocus ka kung paano ka mag-i-improve as a person. Number three, palitan ang gusto ko ng kailangan ko. Maraming taong nagsasabi ng gusto ko nang mag-improve, pero hindi nila ginagawa. Bakit? Kasi para sa kanila, optional lang ang pagbabago. Ano ibig sabihin nito? Kapag sinabi mong gusto mong maging consistent sa content creation, parang choice mo lang siya. Pwede mong gawin, pwede ring hindi. Pero kapag sinabi mong kailangan kong maging consistent sa content creation, kasi ito yung magbibigay sa akin ng magandang future na gusto ko. Nag-iiba na yung mindset mo. Example, gusto mong mag-grow sa social media. Huwag mo lang sabihin na gusto kong mag-upload. Sabihin mo, kailangan kong mag-upload dahil ito yung magiging way para ma-hit ko yung goal ko. Ito yung magpapalakas ng brand ko. Gusto mong mas maging productive. Huwag mo lang sabihin na gusto kong maging disiplinado. Sabihin mo, kailangan kong maging disiplinado. Kasi ayoko nang ma-stuck sa buhay ko. Gusto mo maging healthy. Huwag mong sabihin na gusto kong mag-exercise. Ang sabihin mo, kailangan kong mag-exercise kasi ayokong maging mahina at tamad. Kapag kasi ginawa mong non-negotiable yung goals mo, hindi ka na maghahanap ng dahilan para hindi mo siya gawin. Kasi hindi na siya choice eh. Requirement na siya para sa future mo. Number four, track your progress and reward yourself. Kadalasan, hindi natin napapansin na may progress na pala tayo kasi hindi natin natatrack. Kaya ang gawin mo, maglagay ka ng kahit maliit na tracker. Pwede sa notebook, sa app, o sa sticky notes lang. Alam mo, kahit isa or dalawa pa lang yung mag-follow sa'yo, maging masaya ka at mag-thank you kasi lahat naman dyan nagsimula eh. Iwasan mo maging ungrateful para hindi ka mawala ng gana, magsipag pa lalo. And wag mong kalimutang i-reward yung sarili mo. Hindi mo kailangang hintayin yung big achievements mo para mag-celebrate. Kahit yung mga small wins mo, bigyan mo ng appreciation. Ako sa loob ng five days, merong nag-subscribe sa akin na sampu. Sobrang saya ko na, as in talagang sabi ko, thank you Lord. Nag-thank you na ako ng nag-thank you. Kasi may progress. Pero maliit pa lang. Kahit small wins, bigyan mo ng appreciation kasi yan yung magpapatuloy sa'yo. Alam mo yung feeling na nag-gym ka, nagsasacrifice ka sa pagkain, laging healthy, iwas sa matatamis na paborito mo. Tapos kailangan mong pumunta sa gym araw-araw para mag-exercise. Sa first month mo, nakakatamad kasi parang walang nangyayari. Wala kang nakikitang progress eh. Pero sa second month mo, dun mo na mapapansin na nagkaka-muscles ka na. Yung timbang mo, nababawasan na, gumaganda na yung katawan mo. Ganun siya. So ngayon, ito yung challenge ko sa'yo. Hanapin mo yung isang bad habit na gusto mong palitan. And palitan mo siya ng bago. Yung habit na makakatulong para ma-hit mo yung mga goals mo this year. Gawin mo to for a week, tignan mo yung pagkakaiba. Comment down below kung anong habit yung babaguhin mo. At kung gusto mong samahan ako sa journey na to, don't forget to subscribe.